So guys, nandito ako ngayon sa Lignon Hill at dala ko yung bike ko at iniwan ko muna siya dito sa baba. So ayan, may mga nagbabantay naman.
So ito nga, paakyat na ako sa Lignon Hill, naglalakad na pataas.
So dito, presko ang hangin dito at maraming puno. Talagang may relax ka, lalo na pag umaga. So dito, marinig mo ang mga huni ng mga ibon. So pag narinig mo siya, nakaka-relax din. So ito, tingnan mo, napakaraming puno at halaman. Nature na nature ang dating. Talaga nakaka-relax. So tuloy lang tayo sa pag-akyat, sa paglalakad pataas.